Telepono, telepono!
Yan, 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 yan.
Ayan na naman yan. Ayan na naman yung telepono na yan.
twenty.
Ay, bago.
Hello!
Hindi pa password.
Matalsik, ha?
Hello! Anong knock-knock? Hindi ako nakipagbibiruan sa'yo!
Knock-knock daw?
Hindi ako nakikipagbiruan!
Ano ba yan? Sino ba yan?
Ito na naman siya! Kinakausap ko, sabi ko, hello, sabi sa akin, knock-knock. Anong knock-knock?
Bas- Bastos yan, ha?
Sabi mo.
Oh.
Sabi mo, knock-knock. Who?
Yan, yan, yan.
Hoy! Who's there?
Huwag ka naman makipagbiruan!
Lola.
Seryoso, hinahanap natin si Yaya.
Ate, yung mga ganito mga kidnapper, kailangan sasakyan mo yung gusto nila.
Sige.
Minsan, may mga password yan na makamakuha natin.
Oo nga, tama. Tama, matalino ka.
Who's there? Yaya who?
Yaya ho!
Oh.
Yaya ho! Uy!
Yaya, hu! Huy! Tulungan niyo
Yahoo! Ano, ano daw, ano daw?
Ano? Sandali lang, nag-iisip pa kami ng knock-knock. Yaya who? Yaya who daw.
Yahoo!
Kanta raw ang gusto nila.
Yaya,
Kanta daw.
Dali, makukuha natin ang password.
Yaya Yaya hu.
Yaya who?
Ibe.
Yaya who?
Yaya Yoko sana!
Yaya who?
Yaya, Yaya Yoko sana! <laughs> Nalilito na.
Oo!
Ayan.
Nasagot na, di ba? Ano ngayon? Ah, ganon.
Oh, yaya
Ah, okay.
Ano sabi?
Ay, nahabaan mo pa, ha?
Ah?
Ano raw?
Oh, sige. Ganito ang gawin natin. Kakausapin ka daw.
Ano?
Oh, yaya ho.
Seryoso! Nasaan si Yaya? Ibalik mo sa akin si Yaya!
Oh, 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 relax.
Maawa kayo sa bata! Maawa kayo sa bata!
Oy.
Ate, ate.
Relax.
Ate, yung sakit mo.
Yaya!
Ate.
Nasaan si Yaya?
Ate, ate.
Magsalita ka!
Ate, yung dibdib mo. Naninikip yung dibdib mo, nakikita ko.
Kausapin mo siya. Hindi siya nagsasalita. Nagsa-sign language lang.
Hello. Inaatake ng ate ko. Tigilan mo na siya. Ano ba talaga ang gusto mo?
Lola, ano ba? Kaya mo pa ba?
Magsalita ka, mumurahin na kita.
Wow, wow, shh, bawal.
Ano?
Ba't kinakausap niyo ba yun? Eh, nasa labas na si Yaya.
Oo nga, nasa labas ni Yaya.
Teka, teka.
Ano yan?
May...
Oo, oo, oo. Sino yung mga yun? Oy!
Mga mountaineers po.
Hindi ba? Red Cross natin yan.
Ah?
Mountaineers kumukuha ng B P.
Akala ko mountaineer. Sige.
May backpack lang ba?
Ah, ganon ha? Oo, sige. Sabihin mo. Ha? Oo nga. Alam ko, binaba mo na.
Ah, bin- <laughs> binaba na pala eh.
Sabihin pa lang, binaba na.
Binaba na pala. Wala pala kausap.
Lola, kaya mo pa ba?
Ano? Kamusta?
Hindi ko alam.
Ano nangyayari sa kanya?
Medyo mataas po ang pulso niya. Baka po.
Mataas ang pulso. Ayan.
Ang pul ang sana? Andito ang pulso.
Andito na yung pulso.
Dito, dito, dito. Andito na yung pulso.
Nasa ilong na yung pulso, bossing.
Ba't di, ba't di niyo pagpahingay muna si Lola?
Ano ba? Ano ba nangyayari sa akin?
Sumisikip daw po ang dibdib niya.
Sumisikip ang dibdib. Lola, baka masikip yung bra mo.
Hindi. Hindi. Okay lang masikip yung bra eh. Baka yung paha masikip.
Pwede. Aray ko, huwag naman malamig.
Hindi ka lang, Toy. Uy, ito yung pulso niyan.
Ang sarap kaya. Masarap! Oo, oo, babagsak, oh.
Ano?
Ano nangyayari?
Hyperventilate.
Ha?
Baka po nag-hyperventilate.
Ate?
Hanggang ngayon, binibibi
Yaya! Yaya!
Ay, buhay pa pala eh.
Nalimpungatan.
Sayang naman. Ano na? Okay na siya, kuya?
Tinidora! Tinidora!
Okay na po. Mas maganda na yung B P niya ngayon.
Okay na?
Okay na, normal na.
Lo- Lola, kumusta ang pakiramdam mo, Lola?
An Iyo, tawagan mo si Tidora. Papuntahin mo rito.
Okay ka na ba?
Yaya.
Takpan ang bibig ko.
Tinakpan yung bibig.
Iho, Paolo.
Kumalma ka.
Kontakin mo si Tidora.
Kalma, kalma, kalma. Baka tumaas na naman yung ano, yung B P mo. Hahanapin natin si Yaya.
Sige, sige. Hanapin natin. Hanapin.
Ayan.
Iyo, Paolo. Tinidora, Tinidora.
Hanapin si Yaya.
Hanapin natin.
Saan? Saan?
Huh?
Sandali.
Ayun naman. Ano yan?
Telepono, telepono.
Hello?
Ano? Tissue yan, tissue yan.
Aba, binago passport na.
Oh, bagong cellphone po yan.
Twenty.
Abila.
Hello? Hello? Ha? Ha? Sige, sige.
Teka.
Sige. Pupunta kami agad dyan.
Ano daw yun?
Ano yun?
May nagtip sa akin.
Oh.
May nagtip.
Magkano tinip?
Ano tip? Karera ba yan?
<laughs> May nagtip. Sinabi niya kung saan tinago si Yaya.
Ha? Ha?
Oo.
Saan daw? Saan daw?
Gate.
Ha?
O, teka, teka.
Gate na may mailbox. Mailbox.
Men, ibig sabi, ibig sabihin, lalaki yan.
Mailbox.
Kulay puti daw?
Wala pa.
Off-white.
Ay, off. <laughs>
Nahulaan mo, ha?
Ano pa? Ano pa? Sige, pupunta kami dyan. Pupunta kami dyan.
Puntahan natin. Sandali lang.
Tara, tara.
Oy,
Rogelio, Rogelio.
Lupa kayo.
Bilis.
Gate na may mailbox.
Sandali lang.
eh, ay, teka lang.
Off-white ng kulay.
Wow! May blazer pa pala yan, ha?
Ano yan?
Wow!
Wow.
S W A T! Si Tidora talaga kulang eh.
Okay lang daw. Teka. Ta quick change, ah. SWAT. Ano, ano ibig sabihin niyang S W A T?
S W A T!
Ang ibig sabihin ng S W A T,
Ah!
Sisters with attitude.
Oh, yes.
Oh?
Ano?
Sisters with
Sisters
Sisters with
attitude.
with attitude.
attitude.
Ano?
With attitude. Oh, may attitude yung show nito eh.
Attitude.
Tingnan mo.
<laughs>
Ano pa hinihintay nyo?
Sa,
Puntahan nyo na.
Puntahan na natin.
oh, saan ba?
Sugod na.
Tara!
Saan daw?
Go!
Gate. Teka lang. Gate na may mailbox.
Ewan ko, ew- iho, huwag ka muna mangialam.
Off-white.
Colorblind ka. <laughs> Baka magkamali kami.
Off-white daw. Ito ba? Off-white.
Anong color ba yan?
Colorblind ako pero hindi off-white yan.
Pero walang mailbox.
Dito.
Asan yung mailbox?
Tinago nila kasi yun ang palatandaan.
<laughs> Ha?
Ito ang mailbox!
Sabi ko sa'yo, tinago nila yung mailbox.
Saan? Saan?
Aba, ang mailbox.
Nasa loob.
Dito?
Ang, ang mailbox nila nasa loob.
Sisipain ko ba?
Sa dulo daw.
Sarado.
Oh, sana sinabi na lang nila may gansa.
Ha? Tinidora!
Ano? Tidoro.
May kalapate.
Pasok.
May mga lovebirds!
Se, ano bang hinahanap natin? Yung mailbox?
Mailbox.
Ay, ay, oh, oh.
Off-white.
Ano yun?
Sandali. Nasaan ang mailbox?
Ha? Huwag mo na yan pasabog.
Hindi ba, bawal to.
Sandali.
Ang liit naman ng basuka na dala natin.
Dito, dito.
Asan ang off-white?
Maliit.
Eto, eto, eto na.
Maliit ka kasi.
Eto na.
Oh!
Wow.
Wala na ba pintuan?
Nanira ka pa.
Asan yung mailbox?
Wala, wala pa rin mailbox, bossing.
Asa, asan ang off-white?
Sino ba hinahanap natin? Si Yaya o yung mailbox?
Yung mailbox muna kasi nandun si Yaya.
Pasok!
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 May multo! May multo! May multo!
Ano? Hindi to horror house.
Ate, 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 eto na nga.
Ano ka? Ha?
Ito na nga! Ay, ah!
Ayan, ayan.
Ha?
Yan ang katunayan.
Oo nga!
Aba.
Ay! Sorry, Lola. Alden, tulong sa klolo.
Ito yung mga sulat. Sulat ni Yaya! Dito si Yaya nakaupo!
Yaya?
Gumagano-gano si Yaya.
Yaya!
Yaya, labas!
Lola, Lola! Alis dyan! Lola, alis! Alis! Alis!
Bakit? Bakit?
Ayan yung mga garapatang gumapang kay Yaya.
Yaya, hanapin niyo si Yaya!
Asan siya?
Asan ang...
Yaya!
Ayun, ayun! Ayun yung pagkain.
Sa...
Ayun yung pagkain niya.
Buhay pa?
Oo, bossing. Yung isda, naging gulay na.
Teka.
<laughs>
Teka. Teka, nasaan ang mailbox?
Wala pa.
Asan na si Yaya? Eto, eto ang mailbox! Eto ang mailbox! Nasaan si Yaya?
Eto.
Cooler ni Yaya yan. Niloko tayo, Lola.
Mga manloloko sila! Mga walang puso!
Mga walang mailbox!
Ano ba kasalanan ni Yaya at pinahirapan nila na ganito?
Ano ba?
Alden, iyo!
Alden!
Alam ko, week sa inyo ngayon. Mas gustuhin ko pang mag-celebrate kayo na magkasama kesa ganito. Na napapahamak si Yaya.
Baka nagpunta na sa Broadway si Yaya.
Ha? Kasi, Mansari, week sari?
Teka.